Hello guys, ngayong araw guys, magluluto tayo ngayon ng beef rendang. So nandyan na yung ano natin guys, nilagay na natin yung bawang sibuyas dyan sa ating mainit na kawali. Nag-apoy-apoy pang ating kawali. Tapos susunod natin yung fresh nating carrots saka patatas guys. Yan guys, paborito ni Robin Padilla yung ano natin guys, yung lulutuin natin ano, beef rendang. So yan guys, magano man natin. Tapos yung baka natin guys, pinakuluan ko ng 1 hour yan. Puro laman yung ginawa natin beef rendang. Ano, kung hindi ka masyadong eksperto guys, huwag mo nang paliparin yung kawali. Nilagay natin ng tomato sauce. Sumunod natin tomato paste natin yung guys. Yan ang pinakamasarap dyan, pang pakulay sa ating nilutong beef rendang. Tapos lagyan natin kaldereta mix. Tapos kasunod na yung paminta. Tapos lagyan natin ng reno. Yan, napakasarap niyang ating ginagawa. Tapos lagyan natin chili flakes yan guys. Napaka sobrang sarap niyang anong ano natin. Menu natin, pinapaluto lang yan galing ng Amerika guys. Yun yung nilagay natin ng purong gata yung nilagay ko dyan guys sa beef rendang natin para suot na suot yung naglalaban yung lasa niyan. Sobrang sarap niyan. Creaming creamy ang ating sauce yan guys. So, finish ano na yan kasi. Kumbaga finish product na yung gagawin natin yan. So, ilagay na lang natin yung mga pang ano dyan, mga pang palasa dyan lahat. Sama-sama na sila lahat dyan guys. Halu-haluin nyo lang yan. Hanggang ano nang ating sabaw, lumalapot ng gusto guys. Napakasarap niyan. Lagyan na natin yung bell pepper sa taas. Napakaano yan guys. Lagyan natin ng asukal. Huwag niyo kalimutan guys maglagay ng asukal dyan sa ating beef rendang. Ano? Huwag niyo kalimutan guys mag-follow and share sa ating ginagawa kung nagustuhan nyo para marami pa tayong ma-inspire nating mga followers natin. Yan, saka yung mga sa taos taga Cebu, at saka taga Davao City, at saka taga Negros Occidental. Yan, at saka shout out sa mga Panis family nandyan sa Silay City. Uy, kalamian eh. Yan, nilagyan na natin yung cheese guys, yung ano natin. Yung beef rendang natin. Ang ginamit natin cheese guys is Eden cheese. Yun, ang pinakama nami na cheese dyan, Eden cheese. Yan, halo-haluin lang natin yan hanggang lumapot ng lumapot ng gusto ang ating ano, nilulutong beef rendang. Napakasarap niyan guys. I-try niyo yung beef rendang natin guys. Subukan ninyo. Ayan, ililipat na natin yan sa ano natin, sa plating natin kasi i-deliver natin yan sa ano, yung bago na yung followers kong galing sa Amerika guys, nagpapaluto siya kasi balikbayan, nagpaluto siya sa atin ng beef rendang. Nilagyan natin ng Eden cheese ulit para topping sa taas. Tapos kasunod niyan guys, kaya hindi natin matikman yan, hindi natin wala tayong kain yan sa video natin dahil yung ano natin, hindi ano natin sa ano, baka makita yung ating video. Tsaka huwag niyo kalimutan guys yung mag-comment sa baba, tapos para malaman natin kung taga saan kayo para ma-shout out kayo sa susunod ko mga videos. So nilagay na natin yung bell pepper natin guys for finish para natin. Huwag niyo kalimutan mag-follow and share sa ating Facebook page at mag-comment kayo at para ma-shout